Ito yung struggle ng isang procrastinator katulad ko. <laughs> Ay, nako. Ang dami kong nasa isip, ang dami kong gustong gawin. Sa dami nila, <laughs> lalo ko walang ma-accomplish. <laughs> Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo mga kapassive? Ang gusto ko maging ano natin, community, na pangalan ng community dito sa binubuo kong channel is kapassive, yun yung ating pangalan, Kapassive. Kasi nga ang gusto ko talaga i-share is yung journey namin into achieving early retirement by building up our passive income portfolio. Yun ang aking goal. And base sa aking projection, pag nangyari ang aking mga pinaplano according to plan, eh baka by age 47 or age 50, posible na kami mag-retire. <clears throat> Hindi ko na aantayin yung age 65 or inabot nga yata kami nung 67 years old na yung magiging retirement age. So, ano pa magiging buhay ko noon? <laughs> Ano pang buhay na meron kami noon ni Mrs., di ba? Pag gano'n, umabot kami ng ganong katanda bago mag-retire. <clears throat> Not unless healthy ka, di ba? Eh paano, hindi masasabi, di ba? Paano kung sakitin ka, hindi mo na mae-enjoy yung buhay mo. Pag retire mo, nasa bahay ka na lang. Kasi hindi ka na makakilos. Hindi ka na makagala, di ba? Hindi ba na magawa yung gusto mo sanang gawin? Kasi nga, matanda ka na. So, yun. Paulit-ulit ko lang sinasabi kasi nga, gusto ko lang i-impart sa inyo yung nasa isip ko. Yun yung core goal, yun yung long-term goal natin. <clears throat> Siyempre, along the way, mayroon tayong mga short-term goal na kailangan ma-achieve. So, ano ba? Ang aking goal ngayon within this year, 2025 is kasi yung aming 2024 average monthly passive income doon lang sa aming passive income portfolio is nakaka-generate na kami ng around $2,000.
More than $2,000 a month. And yun nga, yung $2,000 na yun, nire-reinvest ko lang yun. And para yun nga, mapabilis lang yung proseso ng snowball effect. And mag-continue lang namin yung contribution namin. And magdadagdag nga kami kasi nga wala na kaming babayaran sasakyan by March. So mapapabilis lalo yung aming <clears throat> mas savings rate. Di ba? Yun. Ano ba? Tapos yun pa, meron kaming rental, isang rental na isang bahay, tapos yung nag-house hack kami dito ngayon sa aming primary home. <clears throat> Depende sa ano maging sitwasyon in the near future, baka bumili pa uli kami ng isa pang rental property. Depende kung may budget, tsaka depende sa market and kung meron talaga magandang opportunity na dumating. Pero sa ngayon, concentrate kami dun sa aming strategy. Ang plano nga namin sana, magta-travel kami ng ano, meron kaming ano lang, 1 week sa Vancouver. Mag-spend kami ng 1 week doon sa March, yung spring break ng mga bata. Tapos dapat meron pa uli kaming 1 week sa May. Ang plano ko sana noon, mag-ano kami, Chicago, Wisconsin, tsaka Minneapolis, pabalik. Eh, naalala ko lang, meron nga pala kami pagawain bubong. So, yun na muna ipaprioritize natin bago tong travel kasi eh, ano naman eh, meron pa namang mahaba pa namang panahon tsaka marami pang opportunity. Yun. Yun ang ating short-term goal within the year is madagdagan yung monthly income namin. Ang goal ko sana ay maging 3, madoble. Kung kaya madoble, say maging 4,000 this year or sa 2025. And then another, we'll see kung anong maging takbo ng stock market kasi magre-rely lang din naman kami sa ano eh, sa takbo ng stock market.
Up and down kasi nga yan, so hindi natin masasabi. Pero very positive naman ako na <clears throat> maganda tong year na dadating. Kung hindi, we'll just ride the wave, di ba? <clears throat> Pero kailangan talaga pag nag-i-invest ka sa ganito klase, lalo sa stock market, meron kang ano talaga long term goal. Kung hindi ka day trader, isa kang long term investor, talagang dapat ano, yung patience mo sa ano, ups and down sa up and down cycle ng stock market, kailangan matibay ka. Pag naman sa day trading, sobrang risky, para kang nagsusugal. Na-try ko na pero kumita ako, may losses, syempre, hindi naman lagi panalo. Pero nung during the time naka ano ako talaga, ano naman tayo, net positive. Kaya nga tayo nakakuha ng isa pang bahay. And ano ba? Kaya katulad nga kanina, may dumating na uli kaming dividend for this week. QDTE tsaka yung sa QQQY. Kung di ako nagkakamali, hold on, check natin. Kung di ako nagkakamali, QDTE fourth week, naka-receive kami ng $69.70 US. And sa QQQY, naka-receive kami ng $40.25 US. So not bad. May mga parating pa dyan. Ang I think mga Sabado yata yun. Bukas siguro dadating na yun. So yun, update ko kayo pag dumating na. And pag nakompleto na namin itong buong December, magagawa kami ng gagawa ko ng recap video from January up to December this year. Kung ano yung yeah, kung magkano yung total na income na na-generate ng portfolio. And yun lang. Ano ba? Yun na talaga yung passion ko share sa inyo. Pero I'm not saying na ano, <clears throat> it's not for everybody. Depende sa kung anong risk appetite meron kayo. Kung high risk ba kayo, medium or low risk kind of investor. Depende sa inyo yan. Tsaka I'm not saying na ano, disclaimer lang, hindi tayo professional, ano lang din tayo, nag-aaral lang din, ano ba, we're just doing it by ourselves or DIY investor lang tayo. So yun. Hopefully ma-achieve natin to, guys, and yeah, ano ba kayo ba? Ano bang mga ano nyo? Ano bang mga diskarte nyo? Are you investing in business? Are you investing in real estate? Or are you investing in stocks or crypto? Yan. Share nyo naman sa comment kung ano yung mga diskarte nyo. Kung lalo na kung nandito ka sa Canada, ano ba yung mga ginagawa nyo para ma-achieve yung goal nyo? Are you also trying to retire early or nag-iipon kayo para mag for good na sa Pilipinas or ano bang mga diskarte nyo? Share nyo lang sa comment section and palitan tayo ng ideas. Yun lang. Good vibes.